Mga kadauntless, at nakatapos na po ako na magbike for this afternoon at I think naka 30 minutes na po ako, and then ngayon naman is mag-exercise muna bago po tayo mag-jogging kasi kailangan tapusin na natin to. So may nadagdag na po ngayon sa practice ko yung pagbabike. So malaking tulong po ito sa akin at masaya ako na ngayon ay nakapagbike na ako ulit. At ngayon naman ay mag-exercise na. After ng exercise for warm up before going to jogging is jogging naman tayo tonight. This is our warm up for tonight. So ngayon guys, magpahinga saglit at ako ay mag-shower na. Good evening mga kadauntless! Tayo na ulit na mag-jogging ngayong gabi. At kailangan syempre bago tayo umalis, may dala tayong reflector, lalo na sa gabi, para makita po tayo ng mga sasakyan na tumatakbo tayo.
Guys, tayo ng tumakbo ngayon, kahit na 30 minutes only.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Tapos na rin po ako at ngayon naman ay pupunta ako sa grocery store. Mga ka-dauntless, umuulan po ngayon. Biglang umulan. Pero kanina nang ako ay nag-start ng tumakbo, umaambon pa lang. Pero nakaya naman. Kasama rin po kasi ito sa ating training para kapag may event at bigla pong umulan, kaya po ng ating katawan. Sa muli, marami pong salamat sa pagsama niyo sa akin ngayon at ang oras ay alas 8 na ng gabi.